Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Magandang balita para sa mga kawani ng gobyerno. Dahil lusot na sa Department of Budget and Management o DBM ang ikalawa sa apat na tranches ng taas sahod na agad ding mararamdaman bago matapos ang buwan ng Enero. Kung sino-sino ang makikinabang sa naturang salary increase na yan, tinutukan ni Let Narciso.
Nilagdaan ni DBM Secretary Amenah Pangandaman ang National Budget Circular No. 597 na nagtatakda ng guidelines, rules at regulations para sa ikalawang tranche ng salary increase para sa civilian government workers. Inisyu ang circular para sa pagpapatupad ng updated salary schedule para sa mga civilian personnel alinsunod sa Executive Order No. 64 na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Agosto ng nakaraang taon. Ayon kay Pangandaman, ipatutupad ngayong Enero ang pangalawang bahagi ng taas sahod para sa mga kawani ng gobyerno bilang pagpapatuloy ng pangako ng Pangulo. Umaasa ang DBM na makadaragdag ang ikalawang bugso ng aumento sa panggastos ng mga empleyado para sa kanilang pamilya at makatutulong para mapabuti ang kanilang pamumuhay. Nakasaad sa EO No. 64 na ang updated na salary schedule ay dapat ipatupad sa mga national government agencies sa apat na tranches, kung saan ang unang tranche ay simula noong January 2024, ang ikalawa ay ngayon January 2025, ang ikatlo ay sa January 2026 at ang ikaapat at huling tranche ay magsisimula sa January 2027. Ang salary increase ay para sa lahat ng civilian government personnel ng ehekutibo, legislative at judiciary, mga constitutional commission at iba pang constitutional offices, state universities and colleges, at government-owned and controlled corporations na hindi sakop ng Republic Act No. 10149 at EO No. 150, anuman ang status ng appointment, Regular man, casual o contractual, appointive o elective at sa isang full-time o part-time basis. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais ni Pangulong Bongbong Marcos na iprioridad ng pamahalaan at ng iba pang stakeholders ng gobyerno ang pagpapaunlad ng semiconductor at electronic industry sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Pinatututukan ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno ang pagpapaunlad ng semiconductor at electronic industry sa Pilipinas. Ito ang sinabi ng Pangulo sa isinagawang Private Sector Advisory Council Education and Job Sector Group meeting kung saan inihayag din nito ang plano sa pagbibigay ng insentibo para sa mga nasabing industriya. Sa gitna ito ng potensyal na maiaambag ng industriya sa ekonomiya sa pamamagitan ng exportation. Bunsod nito, apila ni PBBM na makipagtulungan sa mga stakeholders ng industriya upang matukoy ang mga kinakailangang hakbang at insentibo alinsunod sa umiiral na batas. Mungkahi naman ng PSAC Education and Job Sector Group sa Pangulo magkaroon ng Semiconductor and Electronics Roadmap at bumuo ng National Education and Workforce Development Plan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Good news naman para sa mga taga Central Visayas. Operational na kasi o bukas na sa publiko ang online support system para tugunan ang issue ng mental health sa rehiyon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Inilunsad ng Department of Social Welfare and Development Central Visayas ang online support system para tugunan ang isyu ng mental health sa rehiyon. Kinumpirma ni Assistant Regional Director for Administration ng DSWD Central Visayas na si Tonyson Luderly na operational na ang Wireless Mental Health and Psychosocial Support o WeSupport. Sa pamamagitan nito, mayroong access sa mga kliyente sa libreng psychosocial consultations at psychological first aid. Ang naturang inisyatibo ay nakaayon sa Republic Act 11036 o ang National Mental Health Policy, isang mandato para sa integrated na mental health services sa buong bansa. Ang WeSupport ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng gabi. Para sa mga nais magpakonsulta, maaari lamang tumawag o magpadala ng mensahe sa mga numero sa screen. O kaya naman ay mag-email sa wesupport.fo@dswd.gov.ph. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinaplano na ring ibenta ng Department of Agriculture sa mga supermarket at convenience store ang mga bigas na ibinebenta o mabibili lang sa mga Kadiwa store ng Pangulo. Ito raw ay upang mas makapamili at makatulong sa mga consumer na makabili ng mga bigas na abot kaya ang halaga. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Kinukonsidera na rin ng Department of Agriculture o DA na maging available sa mga supermarket at convenience store ang bigas na mabibili lamang sa mga Kadiwa store. Ayon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, nakausap na nila ang mga pangunahing supermarket at convenience store sa bansa ukol sa plano at pumayag na umano ang mga ito na maibenta ang mga bigas sa parehong presyo gaya ng sa Kadiwa. Oras na maipatupad, makakabili na ang mga consumer ng 29 pesos per kilo ng bigas, 36 pesos per kilo para sa sulit rice at 38 pesos per kilo na rice for all. Ayon pa kay De Mesa, sa ngayon ay isinasapinal pa ang mga detalye sa pag-roll out nito sa mga supermarket, kabilang na ang target timeline sa pag-iimplementa nito. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, kinokonsidera naman ngayon ng Department of Education o DepEd ang pagbabawas ng subject sa senior high school curriculum ngayong taon. Mula nila sa 15 ay plano nila itong gawin sa 5 hanggang 7 na lamang. Ang mga detalye tutukan sa report ni James Galange.
Plano ng Department of Education o DepEd na simulan na ngayong taon ang pagbabawas ng subjects sa revised senior high school curriculum. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, sa ilalim ng revised curriculum para sa grades 11 at 12, mula sa kasalukuyang 15 core subjects ay gagawin na lamang itong 5 hanggang 7 subjects. Sa susunod na taon pa sana target ng kagawaran na umpisahan ang implementasyon nito, pero nais nilang paagahin upang masimulan na ang adjustments. Ayon pa sa kagawaran, batid nila na magiging mahirap kung bigla ang babawasan ang subjects, kung kaya uunti-untiin o gagawing by phase na lamang ang pagpapatupad nito. Ilan nga sa mga mananatiling subject ay ang Math, Science, Filipino, History, Communications, Computing at Life o Soft Skills. Samantala, ibibigay ng DepEd ang basic curriculum at kasunod ay bahala ng mga paaralan, lalo na mga pribado, kung maidadagdag silang elective subjects dito. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naglunsad ng kauna-unahang food redemption activity ang Department of Social Welfare and Development Field Office 5 sa pakikipagtulungan niya ng Walang Gutom Program ng ahensya sa bayan ng Libon sa Albay. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Halos 2,000 residente sa Libon Albay ang nabigyan ng tulong sa kauna-unahang food redemption activity ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 5 Bicol Region, katulong ang Walang Gutom Program. Ayon sa DSWD Bicol Region, 1,739 na individual ang nabigyan ng tulong, kabilang ang mga solo parents, senior citizens at mga person with disability. Ilan sa mga inihatid na tulong ng ahensya ang mga bigas, mga gulay, itlog at iba pang essential goods. Para sa DSWD, mahalaga itong hakbang upang isulong ang isang hunger-free na komunidad at pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan ng mga residente tulad ng sapat na pagkain at nutrisyon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, masaya namang ipinagdiwang ng Malolos, Bulacan ang ika-126 na taong anibersaryo ng pagkakatatag ng unang Republika ng Pilipinas o ang Fiesta Republika. Libo-libong mga bisita at delegado ang dumalo para saksihan ang mga magagarbong karosa at maging ang mga naging street dance at showdown competition. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Masayang ipinagdiwang ng mga Malolenyo ang ika-126 na taong pagkakatatag ng unang Republika ng Pilipinas o ang Fiesta Republika. Ito ay bilang pag-alala sa naging makulay at mahalagang kasaysayan ng Malolos sa Pilipinas. Tinatayang libo-libong mga delegado, bisita at Bulakenyo ang nakiisa para saksihan ng makulay na mga pagtatanghal sa pista. Ilan dyan ay ang parada ng Republika na may mga magagandang karosa, pasiklaban ng mga banda at paglahok rin ng mga kabataan sa ginanap na Dulansangan na mayroong street dance at showdown competition. Sa Our Lady of Mount Carmel Parish o mas kilala sa tawag na Barasoain Church, unang naitatag ang unang Republika ng Pilipinas at Democratic Constitution sa Asia, kung saan kinilala ito ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP bilang isa sa mga history center ng Pilipinas. Magugunita rin na nakiisa ang Fiesta Republika sa nagdaang Aliwan Fiesta noong nakaraang taon, kung saan nasungkit nito ang ikatlong pwesto sa float competition. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Good news naman tayo pagdating sa sports. Nag-uwi ng medalya ang pambato ng Pilipinas na si Ana Clarice Patrimonio sa 2025 World Pickleball Championship na ginanap sa Vietnam. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Dalawang medalya ang naiuwi ng Filipina athlete na si Ana Clarice Patrimonio sa ginanap na 2025 World Pickleball Championship sa Vietnam. Pinangunahan nito ang Women's Singles Open para makuha ang gold, habang nagtapos naman siya sa ikatlong pwesto sa Mixed Doubles Open. Samantala, sa pamamagitan ng isang Instagram post, nagpasalamat naman si Patrimonio sa tinawag nitong blessing sa unang buwan ng taon. Nagpaabot din ito ng pasasalamat sa mga nakasama niya para makamit ang naturang panalo. Kabilang na ang kanyang partner sa doubles, mga taga-suporta, maging ang kanyang pamilya. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Singing champs Sarah Geronimo, Erik Santos at Rachelle Ann Go ipinagdiwang ang kanilang 22 years of friendship. At teaser ng reunion film ni Jolina Magdangal at Marvin Agustin inilabas na. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
OGs in one frame! Pinusuan online ang muling pagsasama-sama ng tatlo sa mga mahuhusay na mga awit sa bansa. Sina Sarah Geronimo, Erik Santos at Rachelle Ann Go sinelebrate ang kanilang 22 years of friendship. Kasama rito ni Sarah G at Rachel ang kanilang mga mister, habang ang kapatid namang si Hadia na pumasok na rin sa mundo ng showbiz ang plus one ni Erik. Say naman ang binansagang Prince of Pop sa kanyang post, tumatanda na tayo but our friendship will definitely stay for life. Ang tatlong singing champions nagbalik tanaw din daw noong nagsisimula pa lamang sila. At bagamat hindi anya madalas magkita, alam naman daw nilang nariyan sila para sa isa't isa. Sa reunion na ito, maging si megastar Sharon Cuneta ay natuwa. Magunita na early 2000s ang mag-champion sina Sarah Geronimo, Rachelle Ann Go at Erik Santos sa mga singing competition na kanilang sinalihan. Samantala, sa iba pang balita, inilabas na ang trailer para sa reunion movie ng iconic 90s love team Marjo o Marvin Agustin at Jolina Magdangal. Ang dalawa bibida sa pelikula na pinamagatang XX Lovers mula sa direksyon ni JP Habac kasama sina Loisa Andalio at JK Labajo. Sa pagbabalik tambala ni Marvin at Jolens, bahagi rin ng cast ang kanilang gimmick co-stars sa sina Judy Ann Santos, Mylene Dizon, G. Tonji at Dominic Ochoa. Nakatakdang ilabas sa big screen ang XX Lovers sa February 12. Para sa DZRH TV, ito ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang! Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.